O, dito tayo sa Buraotan sa Divisoria, oh. Ayan, mayroon dito mga bisikleta. Ito, jump bike. Jump bike, kuya, magkano? one two na lang. Gumagana, ha? Working, ha? Wala problema. Sasakyan na lang, ano? Ay, nakaano to, oh. K G H, oh. one two, mga kabikers, gumagana siya, oh. Ayan. B M X. Isang libo na lang B M X, oh. Oh, one K. Bakal. Ayan. B M X. Ito, Pixie.
one eight na lang.
one eight. May preno, bagay reverse.
Oo, oh, reverse. Paki-reverse.
one eight. Nga lang, bakal, no?
Oo.
So, one eight, one thousand yung B M X, one two naman tong jump bike. May number ka, kuya?
Meron, boss.
Ano number mo? Baka may tatawag sa inyo dito.
Sige.
Zero nine
zero nine
nine four six six
nine four six six
one zero six five one.
one zero six five one. Ayan, kontakin nyo tong number ni ate, oh. Kung trip nyo tong mga bisikleta dito. Puntahan nyo dito, sa, tapat dito sa video, sa Carmen Planas, dito sa Divisoria. Yan, ulitin ko lang yung presyo, ha, para hindi kayo maano, ha. Yung Pixie, one eight. Yung B M X, one thousand. Itong jump bike, yan, one thousand two hundred pesos. Lahat yan working, sasakyan nyo na lang. Dito lang po sa Buraotan sa Divisoria.